Sa totoo lang, yung split up ni KathNiel ay siyempre hindi hindi yung sign ng ano 'no, yung kasi inamin nila kaya vindicated ako. Yes, vindicated ako pero at the same time, hindi para ipagbunyi yung paghihiwalay ng dalawa lalo na't ang dami-daming nagmamahal sa kanila. At the same time, eh, sobrang ikinalungkot ng buong industriya. Imagine mo nakasubaybay sila sa KathNiel, 'di ba? Kaya siyempre, ah, yung pananahimik ng dalawa sa ngayon ay dapat nating maintindihan kasi siyempre malungkot ang puso nila at, ah, kumbaga nag, ah, iipon pa sila ng lakas. Kasi nga nakakapanghina naman talaga 'tong balitang split up nila.
We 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 love how you open up. Alam mo yon, yung yung mga post na yon, lagi kang well-meaning pagdating sa showbiz.
Ay oo naman. Alam mo sa kabila ng mga bashing na natanggap ko at, ah, kasabay nun ng hindi nila pag, ah, hingi ng sorry sa akin, kahit kahit nilait nila yung buong pamilya ko, <laughs> eh, balewala sa'kin. Kasi sabi ko nga, eh, 'pag isinawsaw mo yung isang paa mo sa social media, dapat dalawa yung nakasawsaw diyan. Otherwise, kung ayaw mo ma-bash, kung ayaw mong may masabi sila sa'yo, sa mga opinyon mo, eh di i-delete mo at mag-deactivate ka sa mga social media mo.